Sa mga followers natin nagtatanong paano raw po ba magpasuhi ng palay. Number one, dapat merong space. Dapat medyo madalang, twenty-five to forty kilos lang po per hectare ay pwedeng pwede na po na sabog tanim. Common sense na dapat po merong pagitan ng mga butil ng palay para pagka ito ay nagkaroon ng usbong at nagkaroon ng suhi, meron silang sisingitan. Pangalawang tips, dapat po talaga mapalambot mo yung loob ng lupa at malusaw mo yung lahat ng mga materials na mga pwedeng malusaw para maging pagkain ng ugat ng halaman. At pangatlong tips po, no, para magkaroon ng magandang suhi, dapat po napapabitak ninyo yung inyong lupa. Yung first week po ng pagkakasabog, dapat po may bitak yung lupa para magkaroon ng aeration, may papasukan ng hangin. Nandyan po nakasalalay sa mga bitak na yan ang pagiging healthy ng ugat. Diyan po sila kukuha ng oxygen. Dapat pagdating po ng eight to fifteen days after natin maisabog ay binuboost na rin po natin ang resistant ng halaman para maiwasan po sa mga sakit at mapahaba na po natin ang primary, secondary at mga root hair nitong ating palay. Prior nga pala sa pagsasabog ng binhi natin, mas maganda kung nakapagsabog din kayo ng ipot ng manok na, na, na process bago kayo nagsabog ng binhi ng palay. The best po talaga yung ganun. Ang bawal na bawal po yung laging babad sa tubig. Kung magpapatubig po kayo, three days patubig, three days din po na walang tubig. Pag napabuka nyo po yung inyong sabog, sigurado sigurado po yan, susuhi yan. Kaya mahalaga na nag-i-spray po tayo ng mga pre-emergent herbicide after natin na magsabog kasi para meron tayong capacity na makapagpatuyo ng ating palay o ng ating pinitak.